Ngayon ko lang na dala yung speaker na hinihingi mo. Ito eh, sana matuwa ka dyan.
Oo, sira yung akin, bossing.
Eh, ayan po.
Wow, Bluetooth.
Sinamahan na yan.
Salamat.
Yo, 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 what's up mga kabomba? Kamusta? Kamusta ang lahat? Sana ayos lang kayo kasi ako ay ayos na ayos. So kasama ko nga pala ang kaibigan si Tol Benedict. Hi ka, Tol. Hi. So, naalala niyo pa ba yung last vlog ko na yung may problema sa paningin? So, yung nananawagan kay Ma'am Rosmar Tan, Mamulaklakin. So, ayun, nag-message nga sa atin to last, I think, October 28. So, nag-message sa atin ngayon sa screen yung message niya, oh, na ano, kung nagtatanong siya kung may extra daw ba ako speaker. So, siguro parang libangan niya siguro music. Ayun nga, meron tayong extra ditong speaker. Ito. Pwede naman ginagamit. So, ibibigay natin kay Sir Madz. So, ito may kasama na rin siyang cord. Ayan. Wala lang siyang adapter, pero baka meron na rin siya doon. So, ayan, bibigay natin. So, actually, kausap ko si Sir Madz kagabi. Na-confine yung anak niya. Tinamaan ng dengue. So, nasa General Hospital ngayon sa may malapit sa Muñoz General Hospital. So, ayun, ihahatid nga namin ngayon yung speaker kay Sir Madz. So, ayun, bibisitahin namin, kumustahin na rin namin. So, naghanap sana kami ng tawa-tawa. Eh, tumawag siya sa akin, eh, meron na daw pong nahanap yung kapitbahay nila. So, ayun lang, tatawagan natin si Sir Madz. Hingin natin yung eksaktong address para sa pupunta namin doon. Hello, sir.
Oo.
Sir, ano nga yung ipipin namin para papunta dyan?
Philippine?
Oo. Anong...
By sa Health Center, Quezon City.
Ha? Ah, by sa health center?
Quezon City, F. Mendez Road.
Ah, okay. Oo. Sige sir, on the way na kami sir. Pakimonitor na lang po yung ano, cellphone niyo sir kasi tatawag kami pag nandyan na. Saglit lang naman to.
Oo.
Oh, kasi tumatawag ako kanina, may kausap ka yata or ano? Hindi sina.
Hindi po, wala ko usap.
Oo.
Pinapabayaan ako.
Oo. Sige sir, pupunta na po kami. Pa ano na lang sir, tatawag kami pag nandyan na po. O, baka nawala ng signal to. Ayun, pupunta na natin. Ano daw eh? Baysa Health Center. Ah, so yun na lang ipipin namin, tatawagan na lang natin ulit pag nandun na kami. At least pag sinagot niya, nandun na kami. Malapit lang daw sila doon eh. So, let's go na. Bomba na. Bomba na, let's go. So, ayun, nandito na tayo. Asan ba yung health center?
Diyan sa unahan.
Ah, ito, kulay green? Ito, kulay green?
Gray.
Ah, ah?
Yan, dyan.
Ito malaki? Ito?
Yan, yung malaking building na yan.
Oo, ito na yata. Ito ba? Ito nga. Doon tayo sa kabila.
Ito, sa likod mo.
Huwag doon sa kabila. Ang init eh.
Muli ka ba? So ayan mga kabomba, nandito na tayo sa Barangay Baesa Health Center. So tatawagan natin Sir Matt, sabihin natin na nandito na tayo. Hello sir. Nandito na kami sa health center.
Kapantay lang yan, lalabas ako.
Sige, sige, sige po. Sige po, ingat po.
Ah, salamat.
Ah, okay. Kumusta? Ito dito.
Okay na. Dahil ko nilalakad.
Tabi po.
Ito tayo sa gilid.
Tabi po kayo dyan, sir. Oh. Diyan, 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 diyan. Oh. Yan, kumusta kayo sir? Ano nangyari sa anak mo? Nasa hospital ba?
Ha?
Nasa hospital?
Oo eh. Balita po.
Oh, ito nga eh.
Galing ako ng ano, ng Kamuning Barangay ano. Ano tawag dito? Yung kanina.
Kamuning. Buti may nasakyan kang ano, papunta rito.
Sinakay na lang ako ng mga ano, mga barangay staff doon. Sila na nag-book ng rider.
Ah, pinag-book ng rider?
Oo. Sila na nagbayad.
Ah.
Gagani ng madaling araw, umikot-ikot ulit ako sa Timog eh.
Oo, eh.
Wala eh.
Pasensya na tagal na, na swa.
Kahit na naipasok ko yun sa PAUS. Ay, naipasok ko sa, ano ba yun? Sa SWA.
Oo.
Ano? Tawag dito, meron pa rin mga ano eh.
Meron pa rin mga konting babayaran, sir.
Oo.
Natagal lang kami, grabe, galing pa.
May dumating na yan, ano, yung halaman.
Ah, dumating na yung tawa-tawa.
Oo, may nakakuha.
Nag-post nga rin ako ng tawa-tawa. Wala pang nakapag ano. Wala rin ako nahanap or di ko alam kung may nag-reply na ba. So, meron na.
Pero may tumawag naman sa akin daw yung dugo daw, nag-normal rate naman daw.
Yung dugo, okay na. So, painom nyo pa rin yung tawa-tawa kasi yung pinsan ko dati, tawa-tawa lang din yung ginamot eh.
Oo.
So, ito nga yung ano, yung kailan pa ba yung message mo nung October 28?
Opo.
Eh, pasensya na, ngayon ko lang na ano. Ngayon ko lang na dala yung speaker na hinihingi mo. Ito eh, sana, ano, sana matuwa ka dyan.
Oo, nasira yung aking bossing.
Eh, ayan po.
Wow, Bluetooth.
Sinamahan na yan.
Salamat. Wow, Bluetooth.
Sinamahan na yan.
Salamat.
Sinamahan ko na rin ng wire. Wala nga lang ako nung ano, yung adapter. Baka meron ka doon, yung sa mga Android mo. Ayan, pwede naman yan.
Apo. Thank you ah.
Oh, so,
Salamat ya.
oh,
Kamusta po yung ano, yung
wala pa namang update.
comment si Ma'am Rosmar?
Ah, wala pa. So, ayan sir, actually naka-video tayo ngayon. So, pwede naman kayong ano, pwede kayong manawagan kay Boss Mar ulit or ayan, mag-ano kayo, manawagan kayo kung
Aba, ma'am, kailangan ko ng tulong niyo, Ma'am Rosmar. Sana po mapansin niyo na po yung ano namin, yung vlog.
oh, sa mga, ayan, mga kabomba. So, si sir pala, so kung naalala niyo po, siya po yung na-vlog natin nung nakaraan. So, I think siya pa yung last upload natin.
So, medyo naging busy kasi kaya di na rin ako pag-upload ng iba.
Ngayon nga, yung naalikom ko na, hindi ko alam kung saan ano.
Oo.
Ngayon nga, mag-iikot pa po ako eh.
Siya po yung nananawagan kay Ma'am Rosmar nung nakaraan. So, sana mapansin ni Ma'am Rosmar. So, ang nakakalungkot po dito ay tinamaan po ng dengue yung kanyang anak. So, nakakumpine ngayon sa General Hospital, no? Sa Quezon City.
Apo.
Yung malapit sa Muñoz.
Apo.
Oo. So, ayan, sobrang nakakaawa.
Hello.
So, eto sir, may kunting ano sana ako. Ito sir, eh, sana makatulong po to sa inyo. Eh, kunti lang naman, eh, pasensya na rin po eh. <laughs> Marami rin po mga ano.
Salamat. Yeah. Oo. Thank you, kuya.
Eh, may kasama ako, ano din, si Benedict.
Nasaan po?
Okay, ito sa likod mo. Tinamaan din ako. Eh, nung nakita nga rin yung vlog natin, ayan, may nabot din po siya na ano, kunting halaga.
Hello, kuya. Ay, thank you, kuya. God bless po, ha.
Pasensya na po eh, kunting halaga na din.
Sa tiga-Tandansora lang po kayo.
<laughs> Taga Valenzuela po siya. Eh, kaibigan ko.
Abals ko. God bless, bro.
Eh, nung na ano nga niya yung vlog, eh, nagpresenta siya na pwede ba akong sumama dyan. So, ayan mga kabomba, kung sino man yung nakapansin ng video na to, sana kung gusto niyo tumulong, pwede niyo akong kontakin or kontakin niyo ako, pwede niyo akong idaan sa akin or bigay ko sa inyo yung details, yung address ni sir, i-assist ko kayo kung paano makarating sa dito.
Ina-update.
Dito lang sa may Mendez, sa may Baisa, sa health center.
Sana, yeah. Yeah. Sana nawagan natin. Baka may taong pwedeng akong ihatid kay Rosmar.
Hindi, ako, willing naman ako ihatid ka.
Doon.
Eh, di ba, nasa,
Kahit na hindi pa tayo nakakontak, pwede naman natin siguro sadyain yun doon. Kasi meron naman kasi siyang ano eh, comment.
usahin natin. Comment. Oh, sige, sige, ano natin, schedule natin, sir.
Schedule natin po.
Siguro next week, ano natin.
Sana Ma'am Rosmar, makarating sa inyo na darating po kami dyan.
Ayan, eto ba yung camera, sir? Ayan.
Mag-schedule po kami.
Ayan po, kawawa po si sir, mga kabomba, mga kababayan. Ayan. So, ano na talaga yung mata ni sir?
Thank you.
Wala talaga.
Salamat, sir. God bless.
Wala, sir. Wala, lakasan mo lang yung loob mo, sir, ha?
Oo. Thank you.
Eh, pasensya na. Ano, pag, ano, tawag-tawag lang tayo.
Opo.
O, kontak na lang ako pag ano. Medyo nabibisi talaga ako, pasensya lately. Eh, yan, puyat din.
Opo. Hindi, undas din eh.
Oo, galing din kami sa Quezon. So, ha?
Oo.
Walang signal.
Family ano talaga yan.
Oo. Sige, ito.
Thank you rito talaga.
Oo.
Salamat ah.
Yan, sana, sir, ay <laughs> yan.
Salamat. Oo, nabaha yung ano, Bluetooth. Ganda niya na. Opo.
Speaker, pasensya na, eh lang.
Thank you po.
Extra. Sige, sir, God bless ha.
Ingat, ingat, ingat.
Sana makalabas na yung anak mo.
Bossing, ingat.
Kainom mo yung tawa-tawa, sir, ha.
Opo. Bye.
Eh, ano yan, proven talaga yan. Ha? Sige, ingat po, ingat, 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 kuya.
Opo. Salamat. Sige.
So, ayan na nga mga kabomba. So, bigay na natin yung speaker ni sir na hiningi sa atin. So, nakita niyo naman yung ngiti ni sir na sobra, ano, yung labas yung ngipin talaga. Iba yung ngiti niya eh. Ramdam mo yung saya nang nahawakan niya yung speaker. So, ayan. At sana sa anak ni sir, sana Lord, sana gumaling na yung anak ni sir na naka-confine ngayon sa General Hospital sa Quezon City. So, ayun, may tawa-tawa naman daw. So, ako naniniwala akong tawa-tawa talaga eh, kasi yung pinsan ko dyan gumaling eh, sa tawa-tawa. Then gumaling sa dengue na yan. So, ayan lang mga kabomba. So, ayun, ang purpose pala ng video na to eh, para makikita ng mga kababayan natin na nakalagayan ni sir. Baka sakaling may konti nakaluwag-luwag, sana matulungan si sir. Kung na nakakaawa si sir. So, iniwan ng asawa, iniwan din. Kasama niya yung anak niya, iniwan siya, pati yung anak niya. Ganyan na yung kalagayan. Ganyan na nga yung kalagayan ni sir. Yan, may ano pa siya asikasuhin, may alagayan pa siya. So, imbis na magpahinga, hindi niya magawang magpahinga. Nag-iikot po si sir gabi-gabi, kung saan-saan. Nanlilimos, nanghihingi ng tulong para sa matustusan yung pangangailangan nila ng anak niya na nag-aaral pa. So ngayon, kasakit pa ng dengue. So, yan, sa mga gustong tumulong, kontakin niyo lang ako. Pwede kayong mag-abot ng personal, i-assist ko na lang kayo, or basta usap tayo, message niyo lang ako. So yun lang mga kabomba. Salamat sa mga nanood. Motomark Vlog. Ingat.